Hindi ko kailanman inisip na mangyayari ito. Pero matapos mawala ang babae, eksaktong sa oras na two disisiyete, muli siyang lumitaw sa kamera habang hindi makita ang kanyang mukha. Laging puno ng ingay, pagmamadali at pagbili ang Black Friday. Pero noong taong iyon, sa isa sa mga tindahang iyon, may nangyaring kahit ang mga security personnel ay ayaw ilagay sa kanilang report. Isang babae na pumunta lang para bumili ng simpleng regalo ay biglang nawala sa gitna ng tao. Walang gulo, walang sigaw, at wala ring kamera ang nakuhanan ang paglabas niya. Pero hindi iyon ang pinaka nakakatakot na bahagi. Nadiskubre ng pulis na tatlong beses umilaw ang cellphone ng babae sa tatlong magkaibang lokasyon at bawat isa eksaktong two twenty-seven. At nang suriin nila ang security footage sa oras na iyon, may nakita silang malabong anino sa tabi ng mga estante. Isang aninong kasing laki ng tao, pero hindi hugis tao. Samahan mo ako hanggang dulo ng video dahil sasabihin ko sa iyo kung bakit nanumpa ang pulis na hindi dapat maging public ang kasong ito. Malalaman mo kung bakit tinawag ng pulis ang oras na two seventeen na ang sumpang sandali. Ang huling larawang nakuha ng babae ay isang kakaiba at mabigat na eksena. Sa gitna ng kaguluhan sa tindahan, biglang tumigil ang katawan niya at ang mga mata niya ay nakatitig sa isang punto kung saan wala namang tao. Sabi ng mga empleyado matapos ang insidente, para bang may tumawag sa pangalan niya, pero sa video, wala kang maririnig na kahit anong boses. Maliban sa isang mahina at gaspang na ingay, parang kaluskos na nanggagaling mula sa may pintuan. Isang hakbang siyang umatras na parang nagdadalawang isip. Pero pagkatapos, dahan-dahan siyang lumingon at naglakad papunta sa pasilyong bihirang masapol ng mga kamera. Sa mismong sandaling iyon, bahagyang nanginig ang mga ilaw sa kisame. Parang may kung ano o kung sino ang dumaan sa ilalim nila. At ang eksenang ito, ang huling malinaw na larawan niya na mayroon tayo. Ang pasilyong pinasukan niya ay nasa likod mismo ng electronics section. Isang lugar na, tuwing gabi ng Black Friday, mas tahimik kaysa ibang bahagi ng tindahan. Pagkapasok niya, biglang parang nabaon ang lahat ng ingay sa paligid, na para bang napunta siya sa isang saradong silid. Mabagal ang mga hakbang niya, hindi tulad ng taong nagmamadaling mamili, kundi parang may hinahanap na siya lang ang nakakaalam kung ano.
Ilang beses niyang iniangat ang ulo niya, tumitingala sa itaas ng mga estante na para bang may napakahinang boses, napakalapit, na tumatawag sa pangalan niya. Minsan pa nga, gumalaw ang mga labi niya, pero wala kang maririnig na kahit anong salita. Kung nagustuhan mo na ang video hanggang dito, isubscribe mo ang channel ko para hindi ka mahuli sa mga susunod na nakakatakot na kwento. Pagdating niya sa dulo ng pasilyo, nakaranas ang buong tindahan ng isang biglaan at hindi maipaliwanag na brownout. Isang pagkawala ng kuryente na ayon sa mga eksperto, wala silang mahanap na kahit anong dahilan para mangyari. Lahat ng kamera nag-freeze, ang mga ilaw kumurap lang ng isang iglap at ang sound system ng tindahan ay naglabas ng isang napakaikli elektronikong daing. Sa forty-five segundong iyon, walang anumang video o tunog na naitala, maliban sa isang single frame file na kalaunan lang nakuha mula sa server. Isang mahaba at makitid na anino sa likod ng babae. Walang mukha, walang malinaw na direksyon, at eksaktong kasing laki ng isang tao. At nang bumalik ang kuryente, nawala ang babae, na para bang hindi siya kailanman naroon. Pagkatapos ng insidente, sinuri ng pulisya ang mga footage frame by frame, pero may isang bagay na sa napakakakaibang paraan ay hindi napansin ng kahit sino. Sa tatlong frame na naitala bago magsimula ang brownout, bahagyang tumagilid pakaliwa ang mukha ng babae. Parang may kausap siyang nakatayo sa labas mismo ng frame. Pero walang tao doon. At sa refleksyon ng salamin ng freezer sa tabi ng pasilyo, wala ring kahit anong anyo ng tao na makikita. Sa parehong tatlong frame na iyon, ang ilaw sa likod niya ay mabilis sa pumipintig na parang paghinga ng isang nilalang na nakatayo agad sa likod niya. Sinabi ng pulis, posibleng optical error lang yan. Pero ayon sa mga empleyado ng tindahan, hindi pa namin naranasan ang ganong pag-uga ng ilaw bago mag-brownout kahit kailan. Nang mabuksan ang kaso, umamin ang isang batang empleyado ng tindahan na bago mag-brownout, may narinig siyang mga yapak na hindi tugma sa paglalakad ng babae. Ang mga yapak ay mabagal, putol-putol at mabibigat, parang isang taong hinihila ang paa o may suot na sapatos na hindi kasya sa kanya. Sinabi niya na pakiramdam niya may dumaan sa tabi niya, pero nang lumingon siya, wala siyang nakita kahit sino. Ang tanging napansin niya ay isang mahabang anino na dumudulas sa ibabaw ng metal na estante. Isang aninong hindi tumutugma sa galaw ng kahit sinong tao at parang nagmumula sa isang hindi nakikitang pinagmulan.
Idinagdag ang testimonya nito sa kaso, pero mas pinili ng pulis na i-record ito bilang guni-guni dahil sa stress ng Black Friday. Gayong sa gabing iyon, may tatlo pang tao ang nagsabing pakiramdam nila may isang taong naglalakad sa likod nila. Pero paglingon nila, wala namang kahit sino. Nang i-report ng pamilya niya ang pagkawala, nitrace ng pulisya ang cellphone ng babae. At may nakita silang isang bagay na walang anumang paliwanag na makatuwiran. Ang cellphone ay tatlong beses na nagbukas, eksaktong sa iisang oras. two seventeen ng madaling araw. Hindi isang minuto pa una, hindi isang minuto pa huli. Bawat beses, ilang segundo lang ang pag-ilaw ng screen na parang may dumampi lang sa telepono para paandarin ang display. At sa tatlong pagkakataong iyon, iisang lokasyon lang ang pinanggalingan ng signal, ang abandonadong bodega sa likod ng tindahan. Isang lugar na walang opisyal na pasukan, matagal nang ipinahihinto ang gamit at idineklarang sealed sa loob ng maraming taon. Sinabi ng pulis, malamang glitch lang ng system. Pero bakit two seventeen lang? Bakit sa mismong gabing iyon? At bakit mula sa isang lugar na ni mga empleyado, bawal pasukin? Nang sa wakas, binuksan ng security ang pinto ng bodega, isang malamig na espasyo ang sumalubong sa kanila. Puno ng alikabok at may kakaibang amoy ng lumang halumigmig. Walang kahit ano roon, maliban sa isang lumang C C T V camera na hindi dapat gumagana. Pero ang maliit na ilaw sa ibabaw nito ay kumukurap, na parang isang aparatong kakagising lang. Iisa lang ang laman ng memorya ng kamera. Isang video na forty-three segundo ng nanginginig na kuha mula sa sahig ng bodega. At sa huling frame, isang paa. Isang paa lang. Paa ba iyon ng babae? Paa ng isang hindi kilalang lalaki? O isang bagay na parang tao, ngunit ang anino nito, hindi hugis tao? Agad itong classified ng pulisya at hindi pinayagang ilabas. Pero ayon sa ilang empleyadong aksidenteng nakakita ng ilang frame, yung paang yon, hindi mukhang nakahiga, parang naghihintay. Sinabi ng night guard ng tindahan na pagkatapos ng insidente noong gabi ng Black Friday, may nakita siyang isang tao na naglalakad sa paligid ng bodega, kahit sarado na ang tindahan at wala nang dapat na tao roon. Ayon sa kanya, itim ang suot ng taong iyon at ang mukha nito ay natatakpan ng isang puting maskara. Pero ang pinakakakaiba ay ito. Nang sumigaw ang guard ng, "Hoy, sino ka?" Hindi ito lumingon, hindi tumakbo, kundi dahan-dahang dumulas sa likod ng isang container at naglahong parang usok.
Sumpa ng guard, ang narinig niya ay hila o kaluskos ng kung anong bagay sa sahig, hindi tunog ng totoong mga hakbang. Pero tinanggihan ng pulis ang ulat niya gamit lang ang isang linya. Guni-guni dahil sa pagod. Samantalang walang kahit sinong nagtanong kung bakit. Eksaktong sa sandaling iyon, pangalawang beses umilaw ang cellphone ng babae. Nang suriin ng mga data specialist ang lokasyon ng tatlong beses na pag-ilaw ng cellphone, natuklasan nilang bawat beses ay galing ito sa magkaibang puntos, ngunit magkakalapit. Tatlong puntong kapag pinagdugtong sa mapa, bumubuo ng makitid na tatsulok. At ang gitna ng tatsulok na iyon ay tumuturo diretso sa lumang air vent sa basement ng tindahan. Isang lugar na matagal nang nakasara at nakalimutan. Ibig sabihin, may isang tao o isang bagay na gumagalaw kasama ang telepono sa mga distansyang tila sinadyang kalkulahin. Sa buong panahong ito, hindi nakita ang babae sa loob ng tindahan, hindi rin sa labas, pati sa mga outdoor cameras. Wala. Parang gumalaw siya sa isang rutang hindi sakop ng kahit anong kamera. Dahil sa pattern na ito, may isang opisyal na nagsabi, ang sinumang nakakakilala sa rutang yan, matagal na siyang narito. Ang bagay na ipinangako ko sa iyo sa dulo ng video, nandito na, ang sandaling pilit na tinanggal ng pulisya mula sa mga ulat. Sa huling inspeksyon ng bodega, nakakita sila ng mga bakas ng daliri sa isang haligi na hindi tugma sa tao. Parang mas mahaba kaysa normal ang mga daliri at ang marka ng pagpindot sa metal ay parang gawa ng hindi pangkaraniwang lakas. Sa tabi ng mga bakas na yon, may nakasabit na maliit na piraso ng tela, itim, makapal, at kahawig ng suot ng nilalang na nakita ng night guard. Pero ang pinaka nakakatakot na bahagi ng ulat ay ito. Sa sahig katabi ng haligi, may dalawang marka na parang mga bakas ng paa. Pero ang pagitan ng mga ito ay ganun kalayo na walang normal na tao ang kayang tumayo ng ganon. Ginawang classified ng pulisya ang pahinang iyon ng report. At ang tanging nakasulat dito ay, kung hindi ito yapak ng tao, kanino ito? Sa tingin mo, ano ang kumuha sa babae? Pero bago tuluyang maisara ang kasong ito, may isang leak video na hindi pinayagang ipalabas ng pulisya. Makikita roon na hindi nag-iisa ang babae. May isang anino na gumagalaw sa tabi niya. Kung may lakas loob ka, pumunta sa susunod na video.